Alright! Shout out everyone! Pang part 5 po ng ating vlog. Andito pa rin tayo sa beach. Part 5 na ito, mga kapoks. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. Di ba? Ang sipag ko mag-vlog. <laughs>
Sana all.
Sana is sipagin din kayong manood. <laughs> Alright, so maglakad na tayo mula dito sa ating kinaroroonan hanggang sa dulo. Ayan, kung saan maraming naliligo, no? <laughs> Ayan, maraming naliligo doon mga folks. Ayan, so <clears throat> maglakad na tayo dito <laughs> mula dito sa ating kinaroroonan. At ako is nakapaa-paa pa rin mga folks. Pasinuot ang aking sapatos. Ayan, at aking sapatos is nilagay ko na dito sa gilid ng aking bagpak. O, di ba? Para-paraan. <laughs> Alright, so bababa na tayo mga folks. Alright. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. Okay. Oh. Ba, ang ganda na dito. Alright. Shout out ulit. At ang oras natin mga kapoks, 7:30 ng umaga. Okay. Panglimang part na ito. Part 5 ng ating vlog. Nag-umpisa tayo 5:30 ng madaling araw. Panglima. <laughs> Okay. Alright. Shout out. Ayan, paulit-ulit na naman ang shout out ko. Meron na naman magbubuli dyan. Paulit-ulit, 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 paulit-ulit. Tangna mo. <laughs> Ayan. <laughs> Okay, alright. Parang si Japer Sniper, no? Mura ng mura sa kanyang mga vlog. <laughs> Ayan, joke lang dyan ha, sa iyo yan ha. Ayan, maraming maraming salamat din sa inyong suporta. Ayan. <laughs> At tayo nga po sa papauwi na. Ah, right. Papauwi na ako. So mag-vlog na tayo mula dito sa atin kinaroroonan at hanggang sa dulo. Diba? Oh, diba? So solve na naman ang ating part 5. <laughs> Okay. <clears throat> Meron tayo kasi pag mag-vlog. Sana po is sipagin din kayong manood sa ating mga content, mga kalokohan minsan. <laughs> Okay. Sa mga nagtatanong bakit hindi ako nagla-live masyado is ito po ang rason, no. Sa bahay, mayroon akong mga kasama na makasama doon sa bahay na lagi rin silang napapagod sa trabaho, lagi silang puyat, yan. So nakakahiya naman po yung makaistorbo tayo. So lagi na lang ako naka-screencast. Lagi screencast ang aking ginagawa para pang-update sa ating channel, ano. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan. Yung mga nagtatanong bakit hindi tayo nagla-live, nagkakantahan. Yun po ang rason. So, irespeto naman natin yung mga kasama natin sa bahay. Dati kasi is nasa accommodation ako. Nung nasa accommodation ako, kami is maluwag. Kasi walang may istorbo, walang magagalit, no, magrereklamo. So, since naka-live out na tayo, may mga kasama na tayong mga bago, mahirap naman po yung <clears throat> istorbohin natin sila, ano. Mahirap naman yung istorbohin natin sila. So, respeto na lang natin kasi nire-respeto naman tayo. So, irespeto rin natin yung ating mga kasama sa bahay. So, yun po yung rason kung bakit hindi tayo nagla-live, nagkakantahan, di ba? Puro screencast na lang. Ayan, so maganda ito. Ayan. Sarap nito. Ang dami nito. Oh, ito pa, oh. Oh. Tatlo. Ang dami, oh. Apat. Oh. Ba? Dito lang sila sa dalampasigan, no? Oh. Meron sa dalampasigan. Okay. Alright, so mataas na ngayong araw mga folks. Ayan. Mataas na yung araw pero mababa pa rin dito. <laughs> Pastilan yan. <laughs> Pastilan, mataas na yung araw pero mababa pa rin ito. <laughs> Yun ang pinagkaiba. Okay. Alright. <laughs> So, andito na tayo. At dito is marami din parang naglalaro ng football. Ito na naman po mga folks, oh. Ayan, oh. Dami nila. Oh.
Kuhol na maliliit. Dito, maraming ring halaan siguro dito. Huh? Marami rin sulong halaan. No? Oh. Ayan. Ito ang vlog na walang edit-edit, dire-diretso. <laughs> Walang cut-cut. <laughs> Okay. So, andito na tayo sa maraming naliligo, mga folks. So, sana is wala tayong maperperwisyo dito. So, dito na tayo. Nandiyan ang bahay na sinasabi ko sa part 1 na napakaganda, no? Napakaganda yung bahay na yan kasi overlooking niya itong beach. Overlooking niya itong beach, mga kapoks. Ayan bahay na yan. Ayan, diba? Ang ganda. Okay. So, dito pa rin tayo. Nagtatampi-tampisaw, mga folks. Kasi nga is mamaya-maya is uuwi na tayo. Ayan. Basa na yung ating paa. Ayan. Basa na yung ating kuwan sa paa. Okay. Alright. Shout out ulit, ulit sa inyo lahat yan. Ulit-ulit na naman yung aking shout out. Mga mamaya mayroon na namang magsasabi paulit-ulit, paulit-ulit. Wow, sexy. Wow, sexy. Okay, alright. Makikita niyo yung aking sexy kwan dyan sa kwan, ha? Basa na yung ating laylayan ng kwan. Laylayan. So magpatuyo tayo mamaya doon sa taas. Ito, may maraming silang nag-football. Maraming naglalaro dito ng football, mga folks. Ito lang naman ang libangan nila dito sa beach. Okay. So napakaganda dito, no? Napakaaliwalas. <clears throat> Diba? Ayan, may mga football sila. So ibalik lang natin yung mga camera para hindi sila makuhanan ng tao. Ito mga tubig na galing doon. Ayan yung sinasabi kong sexy. Oh, di ba? Sexy. What well. <laughs> Ah, di ba? Ganda.
Okay, alright. So, naka 8 minutes na tayo paglalakad. Ito pa rin yung ating ambience. Ang ganda, football sila. Ala, ala, ala. Alright. Oh. Alright, so against the light. So, <laughs> ayan. Against the light nga. Kaya medyo malabo yung ating camera. Ha, pogi, no? <laughs> San ka pa? <laughs> Pogi! Oh, di ba? Kalbo nga lang. <laughs> Alright. <laughs> Babaliw na naman kayo. Eh, pogi pero kalbo nga lang. <laughs> Ay, ganda dito, di ba? Oo. Oh. Alright. Shout out ulit sa inyo lahat. Yung ating mga kaibigan dyan is naglalaro lang sila. Kasi against the light eh. Kung dito sa harapan, against the light. <laughs> Dito naman, at least nakasombrero ako, hindi against the light. <laughs> Nakasombrero ako, at least hindi against the light, di ba? <laughs> Okay. Oh, so, andito na tayo sa beach talaga, mga folks. Oh, ha? Ano? Woo. Woo. Right. So, ano kayang gagawin nito? Au! Ano kayang gagawin niya yung... Ah. <laughs> And oh. Oh. Ooh, ooh, ha, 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 ha. And ang killer smile. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Alright. Ayan ang killer smile. <laughs> Yo. Yan ba? Okay, show. <laughs> Na dito, no? At least is na-relax yung ating katawan, na-relax ang ating isipan. Hindi lang tayo nakakulong dun sa bahay, di ba? At least is naka sightseeing tayo. Oh. Heh.
Dati kasi is dito kami naliligo. Ayan. Dito kami naliligo noon nung malapit pa kami sa accommodation, nung nasa accommodation pa kami. Basa na talaga yung laylayan ng aking pajama. Right. So, dito pa rin tayo sa beach, mga folks. Ganda. Okay. So malapit na tayo dito sa ending ng ating vlog, mga folks. Oh, malapit ko na ma-reach yung at sinabi kong lalakarin natin mula doon sa ating pinanggalingan hanggang dito, no? At maraming na ano, kuwan, ayan. Ang dami nilang naliligo diyan. Pag ganito kasing kwan, ganitong umaga, mga folks, is hindi pa mainit yung kwan, mainit yung tubig. Pero pag hapon, nako, mainit talaga yung tubig, mainit. Ayan, so andito na tayo sa ending ng ating vlog, mga folks. At medyo banlawan natin yung ating pajama kasi buha-buhangin yung kanyang laylayan. Ayan. Ayan. So, shout out ulit sa inyo lahat. At dito ko na po tatapusin ang part 5 ng ating vlog. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong laging panonood. God bless po sa inyo lahat. Ingat-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroon. Bye-bye!